Hello guys! Good morning! At ayan nga, kakatapos namin maligo ng aking asawa. Di kami naliligo ngayon pag di kami magkasama. O, di ba? Ang sweet. So ngayon, maghilamos ako using 99 Skincare Snail White Soap. Yes! 99 Skincare itong sabon na to, guys. And napakaganda niya talaga dahil para kang may pulbo after mo maghilamos. And ayan, tingnan nyo naman kung gaano siya kabula at gaano siya kasarap sa mukha pag kinukuskos mo dahil hindi siya magaspang. Yes, makinis tong sabon natin na to at napakabango naman talaga niya. Ayan, ilagay mo siya buong mukha mo, buong katawan to actually. Pero hindi ko na pinakita na ginamit ko siya sa katawan. Pero ayan, pinapakita kong ginagamit ko siya sa mukha. And super kami nag-enjoy with the music <laughs> habang naghihilamos ako. So ayan, paghilamos ko, grabe, parang alam mo yung banat na banat yung face. Tapos parang ang sarap niya talaga dahil super smooth na ang lambot. Ganun siya. Hindi ko ma-explain. Sobrang ganda nitong sabon natin. And guess what? 150 grams na siya, guys. Napakalaki. 99 pesos lang at napakatagal pang maubos. Yes. At kada hilamos ko, parang feeling ko paputi ako ng paputi. Grabe yarn. Ayan, o, tutuyuin ko na yung mukha ko dahil magagamit na ako ng Kojic Papaya set natin. So, ayan, gumagamit ako ng cotton kasi sensitive talaga yung face ko and konting madikitan lang to ng mga dumi, mga allergens. Ayan, talaga namang ina-allergy na yung mukha ko. Butlig-butlig is real. Kaya super ingat ko ultimo sa cotton at hindi ko rin dinidikit yung mukha ko sa mga kumot, unan, ganun. Super sensitive nga kasi. Pimplesin talaga ako. Kaya ayoko nang bumalik doon sa nakaraan. <laughs> Ayan, so gagamit muna ako ng Rosmar Kojic Papaya Toner natin. Napakasarap din ito sa face. Tanggal talaga yung mga dirt sa mukha. O, di ba lumabas ang aking dimples? <laughs> Ayan, so pahid-pahid lang ng ganyan. And that's it. Pagkatapos niyan, gagamit na ako ng Rosmar sunscreen. Kasi nga, syempre, lalabas kami ngayon para protected sa araw. Mamaya, ma-sunburn ako. Oh no, mangingitim ang aking face. Ayan. So, lagay-lagay lang tayo ng ganyan. And meron din tong sunblock spray para re-apply ka every 2 to 3 hours. Ayan, di ba? Ang Rosmar Kojic Papaya set kasi natin, guys, is anim na ang laman. Meron siyang dalawang sabon, dalawang cream, isang toner, at isang sunblock spray. So, next naman, gagamit tayo ng Rosmar Deo Mist. Ayan ang new packaging natin. From 199 pesos down to 99 pesos na lang. Ayan, kaya maputi ang ating kilikili, no pawis, 48 hours. Pwede yan sa mga babae at lalaki. Then after that, maglo-lotion naman ako. So, ayan, pinapakita ko sa inyo ang aking skincare routine kung bakit ganito ko kakinis at kaputi. Ayan. Pump-pump lang tigkabila. At ito, guys, is may instant whitening. Sa mahilig na instant ang pagputi, ito na. Pero syempre, for permanent use, use daily. Ayan, and after that, sa legs naman ako maglalagay. Ayan, legs naman. Legs is real. Real na real, real na real. Para kuminis, 'di ba, guys? Para, napansin ko nga, parang ang puti ng legs ko ngayon. Siguro ito talaga yun. Ito na talaga. <laughs> Ayan. So, pahid-pahid tayo ng ganyan. Then, after that, ito nga pala yung ginagamit ko, Rosmar Intense Body Lotion. Sobrang ganda nito. Sobrang bilis magpaputi. 10 times instant whitening power. SPF 50 pa. At ito nga pala yung OOTD for today's video ko. Ay, magpapalit ako ng bra kasi kita pala yung tirente ko dito. <laughs> So, ayan. O, di ba ang puti ko ngayon, guys? Grabe magpakinis yung 99 Skincare Snail White Soap natin. 99 pesos lang. O, ayan, walang filter. Hakita pa yung tiniris ko kagabi.